Bunot tayo ngayon ng mga cards kung ano yung mga messages na pwede nating uh, marinig from your person. Kung ano yung saloobin niya, nararamdaman at iniisip, or mga gusto niyang mensahe na nais niyang maibigay sa inyo, no? Think of your person while watching this video, okay? So anyway, sa mga gusto pala mag-avail ng private reading sa akin, mas specific po yung mga kasagutan doon based on your questions and energies po ninyo yung nasagap doon. Just message na lang po directly sa aking Facebook page, Readings by El, with three K plus followers. Doon na lang po kayo makipag-transact at mag-message, okay? Huwag na po sa TikTok dahil marami pang mga scammers dito. Pinag-iingat ko lang kayo. And also, subscribe to my YouTube channel, Readings by El. So, sige, start na tayo. Okay. Uy, wow. Sino ba to? Sino kaya itong mga nanonood ng reading na to, ha? Mukhang itong person ninyo, yung iba sa inyo, hindi, wala kayong connection. I mean, wala kayong um, communication ni person. Parang naglaylo, meron sa inyo. Nagkaroon ng disconnection. And I can say na itong taong ito ay susubukan niya mag-reach out. Susubukan niya talagang um, magparamdam sa inyo. Is this a sign na nga ba, no? Marami nag-aan... Nako, okay. So, some of you, itong person, itong tao na sa isipan ninyo, eh, nagkaroon kayo ng mga past arguments, okay? Uh, may mga pagkakaiba kayo in terms of perspectives in life or mga hindi pagkakaunawaan, no? And sa totoo lang, nakikita ko, papwede pang mag-workout eh. Papwede pang um, maayos or mabalik sa dati kung ano man yung um, pinagsamahan ninyo. Kasi may nakikita kong union or companionship dito. It's just that na siguro, uh, kailangan nyo lang talagang mag-usap at magkaroon ng masinsinang, um, alam mo yun, parang kailangan open kayo sa isa't isa ng taong ito. No more secrets or kumbaga kung ano na yung mga um, kailangan nyong sabihin, kailangan nyong ipa, iparamdam sa isa't isa, i-express nyo na yan. Sayang to pagkakataon na to. Okay. So, another message na nakikita ko dito, no, ito yung mensahe ni person. Um, nagsisisi siya kung ano man daw yung mga hindi niya daw nagawa sa inyo, um, lalo na sa past ninyo. Gustong niyang bumawi. Gustong bumawi ng taong ito. Ito yung malinaw. Yung mga, um, kung gusto niyang humingi ng second chance, okay? Gusto niyang mabago kung ano man yung uh, kailangan baguhin. Talagang gusto niyang makuha ka ulit. Gusto niyang Mahagkan ka, gusto niyang magkaroon kayo ulit ng reconnection, no? Nagsisisi itong taong ito and hindi siya masyadong makatulog sa gabi. Lagi siyang nag-overthink, lagi, lagi kanya naiisip actually. Yung iba dito, lagi nag-i-stalk sa social media ninyo, no? Talagang always siyang updated sa mga ganap ninyo sa buhay. Okay, and this person, um, focus din siya, focus din siya sa kanyang career and, um, stability sa buhay, sa financial niya. So, um, itong taong ito ay gagawa talaga ng paraan to contact you or para, um, makipag, uh, kasundo or makipag-usap ulit sa inyo. Talagang mag-try, ina-try daw ni person ulit yung best niya para lang ikaw mismo ay, uh, hayaan mo daw siya na, um, iparamdam niya kung ano yung mga hindi niya daw naparamdam sa'yo before. Gusto niya talagang bumawi. So, nasa iyo yan. Ikaw na nanonood ng reading na to. Pagbibigyan mo nga ba ang taong ito?